Magandang araw po muli sa lahat po ng sumusubaybay po dito po sa ating talakayan tungkol po sa Biblia. Ano? Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsubaybay at alam ko po na sa inyong pagsubaybay nito dahil ang kadahilanan ay dahil po talagang gusto niyo pong malaman ang katotohanan. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig dito po sa ating pag-uusap may kinalaman po sa Biblia. Kaya ang topic naman po natin ngayon, yung tanong na ano ba ang pangalan ng Diyos? Kasi karamihan po kapag nagbabahay-bahay po kami, ang laging nangungunang sagot kapag tinatanong po namin kung sino po ang Diyos ay marami ang nagsasabi na si Jesus daw ang Diyos, sabing ganon. At yung iba naman, ang pangalan ng Diyos ay Lord, God, or Ama. Yan yung sinasabi po nila. Pero sa totoo po, sa Hebreyong kasulatan, halos 7,000 ulit na nakasulat po ang pangalan ng Diyos. Pero dahil po sa, siyempre, yung kaaway ng Diyos na Jehovah, ay ayaw niyang maipaalam sa mga tao yung kanyang pangalan. Kaya gumamit siya ng mga tao na para pilipitin ang salita ng Diyos. At sa halip na isulat yung pangalan ng Diyos, linagay na lang na Lord, God, or Father, ganyan sa English, di ba? O kaya sa Tagalog naman, Panginoon, Diyos, tapos Ama. Yan yung ginamit na pangalan ng Diyos. Kaya kapag tinatanong po namin ng mga tao, ang sabi nila, ano ang pangalan ng Diyos? Ang sabi nila ay Ama. Parang mali kapag sinasabi niyong, sino ang Diyos? Si Ama. Parang mali, ano? <laughs> Yeah, parang <laughs> hindi po tamang bigkasin. O kaya si Diyos, o kaya si Panginoon, ano? Hindi naman po talaga yun yung pangalan ng Diyos, ano? Pero sa Biblia po, ilang beses, kagaya nga ng binanggit po natin sa Hebreyong kasulatan, na halos 7,000 ulit na nakasulat ang pangalan ng Diyos sa Hebreyong kasulatan. At yun po ay yung pamilyar. Siguro maraming nakakaalam dito, yung YHWH, no? Yung 4 letters. Ngayon sabi po nga nila ang mga saksi ni Jehovah raw ay inimbento raw yung pangalang Jehovah, sabi nila. Ngayon, paano po ba natin mababasa yung pangalan ng Diyos kung hindi po natin itra-translate, di po ba, sa Tagalog, no? Alangan namang sabihin po natin na YHWH. Kasi linalagyan po yun ng ano eh, linagyan po yun ng mga vowels para mabasa po natin, ano? Halimbawa, yun, Jehovah, ano? Kaya naging Jehovah. Tapos sa mga ibang lugar, halimbawa sa Italy, Jehovah. Yung letter G, E, O, V as in victory at saka A. Ayan. Yan yung katawagan. Depende po sa lugar, eh, ano? Kaya nakakapagtaka at maraming taong hindi nakakaalam. Pero alam natin na kaya hindi alam ng mga tao dahil nga hindi na nakasulat sa mga Biblia yung pangalan ng Diyos. Siguro mapapansin po natin doon na lang po sa, kung titignan niyo po sa King James Version, sa awit 83:18, mababasa po natin na doon na malaman nawa ng mga tao na ikaw, ng pangalan ay Jehovah, ikaw lang ang kataas-taasan sa buong lupa. Ayan po yung mababasa natin. Kung titignan niyo po yung King James Version ng Bible po nyo. Ayan, makikita niyo po yung pangalan ng Diyos. Pero sa ibang mga teksto sa Biblia ay wala na po yung kanyang pangalan. Ang nakalagay na lang po doon, Diyos or Ama, ganyan, or Panginoon, yan po yung nakalagay na pangalan ng Diyos. Kaya nga naman hindi na po hindi na po nakikilala ng mga tao ang pangalan ng Diyos. Gaya po dito sa Isaiah 43:12, ang pangalan din po ng Diyos ay binanggit. Sa katunayan, ganito po yung ating mababasa, no? Sa Isaiah, Kabanata 43, talata 12, sabi, "Ako ang nagpahayag at nagligtas at nagsiwalat noong walang ibang Diyos sa gitna ninyo. Kaya kayo ang mga saksi ko, ang sabi ni Jehovah, at ako ang Diyos." No, yan po yan sa Isaiah 43:12. At mapansin din po natin na nung panahong tuksuhin ni Satanas ang Panginoong Hesus noon, no? Sa Mateo 4:4, tingnan niyo po yung sinagot ng Panginoong Hesus. Sabi niya, pero sumagot siya, "Nasusulat, ang tao ay mabubuhay hindi lang sa tinapay, kundi sa bawat salitang sinasabi ni Jehovah."
No? Kung titingnan niyo po yung ibang salin, ang mababasa po siguro natin, Diyos or Ama ang nakalagay na po dyan. Hindi na po yung pangalan ng Diyos na Jehovah, no? Kaya marami po, no? Tapos yun sa Mateo 4:10 din, sinabi ni Jesus sa kanya, lumayas ka Satanas dahil nasusulat, si Jehovah na yung Diyos ang dapat mong sambahin at siya lang ang dapat mong paglingkuran. Ano? Tapos napakaganda rin ng binabanggit sa Isaiah 45:18. Dahil ito ang sinabi ni Jehovah, ang may lalang ng langit, ang tunay na Diyos, ang gumawa sa lupa, ang may likha nito na nagpatatag dito, na hindi lumalang nito ng walang dahilan, kundi lumikha nito para tirhan. Ako si Jehovah at wala nang iba pa. Yan, napakalinaw ano po yung binabanggit po ng Biblia, pero karamihan po sa ngayon ay hindi po nila tinatanggap yung pangalan ng Diyos, ano? Dahil nga po nakapokus po sila dun sa sinasabi nila na si Jesus daw ang Diyos, ano? Pero kaya nga, gaya nga po ng sinabi natin, kung maunawaan po natin, kung maintindihan natin na yung kahulugan ng pangalang Jesus ay si Jehovah ang kaligtasan, ano? Yun po yung meaning po ng pangalang Jesus, ano? Dahil nga isinugo ng Diyos na Jehovah ang kanyang bugtong na anak, ano? Upang tubusin ang kasalanan ng mga tao. Kaya dapat po talaga nating pag-aralan ng Biblia. Yung kung hahanapin po talaga natin yung katotohanan, mag-research po tayo. Nasaan ba yung pangalan ng Diyos, no? Di kung wag po tayong maniniwala na kapag sinasabi imbento lang yung pangalang yan, di mag-research po tayo kung ano po ba yung nakasulat sa mga Hebreong kasulatan dati, no? Yung mga sinaunang Biblia, no? Sa Hebreong kasulatan. Tingnan natin kung ilang beses ba, ano, gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, na halos 7,000 ulit, ano? Eh bakit kaya natanggal o nawala yung pangalan ng Diyos? Siyempre, yung kanyang kaaway, ayaw niyang ipaalam yung tunay na pangalan ng Diyos, ano? Hindi, ayaw niyang pumayag. Kaya ganun yung ginawa niya. Ginamit niya ang mga tao para pilipitin yung katotohanan, ano? Pati yung pangalan ng Diyos ay itinago. At hindi lang po yun, pati yung mga turo, ano? Yung tunay na turo ng Diyos mula po sa Biblia ay pinilipit po ng mga tagasunod po na ni Satanas, ano? Yung nagpapagamit po sa kanya. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa ating lahat. Magandang araw po. At lagi po nating tatandaan na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.